You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell.
Simpleng pag-upload ni Pauleen Luna sa Instagram, ibinahagi niya ang isang maikling video sa dance class ni Talitha Sotto. Dito masisilayan natin ang mga kakaibang galaw sa sayaw ni Tali na talaga namang nakakatuwang tignan. Sa kanyang mahabang sleeve na top at palda, napaka-cute ni Tali habang sumasayaw sa tugtugin ng Twice na The Feels. Hindi nakaligtas ang viral na video na ito sa mga mata ng mga netizens sa social media. Napuno ito ng positibong komento at reaksyon mula sa kanila. Sa mga simpleng pagkilos ni Tali, nagbibigay ito ng ligaya at inspirasyon sa marami. Isa itong magandang halimbawa kung paano maaaring maging positibo ang epekto ng mga simpleng bagay sa ating araw-araw na buhay. Bago nyo panoorin ang kabuuan ng video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this.